Kapag sinimulan mo ang araw mo sa panalangin, binubuksan mo ang pintuan ng langit para sa pagpapala at proteksyon ng Diyos. Sabayan mo ako ngayon sa makapangyarihang panalangin na ito. Pasasalamat at papuri sa Diyos. Panginoon, maraming salamat po sa bagong araw na ito. Isa na namang pagkakataon para maranasan ko ang iyong pagmamahal at kabutihan. Salamat sa hininga ng buhay, sa liwanag ng araw, at sa kapayapaang nagmumula sa iyo. Pinupuri kita, O Diyos, dahil ikaw ay tapat, mabuti, at hindi nagbabago. Sa gitna ng lahat ng nangyayari sa mundo, nananatili kang matatag at maaasahan. Salamat sa biyaya mong sapat sa bawat araw. Hindi ko man laging nakikita, alam kong kumikilos ka sa mga simpleng bagay. Sa ngiti ng isang kaibigan, sa yakap ng pamilya, sa masarap na pagkain sa hapag, at sa katahimikan ng gabi. Salamat sa mga mahal ko sa buhay, pamilya, kaibigan, at mga taong nagsisilbing inspirasyon at suporta sa akin. Sa bawat simpleng biyayang tinatanggap ko, alam kong ito'y patunay ng iyong pag-ibig. Patawad kung minsan ay nakakalimot akong magpasalamat, pero ngayon, mula sa puso ko, sinasabi kong, salamat Panginoon. Tunay ngang ikaw ang Diyos na nagbibigay kahulugan sa bawat araw. Naway ang puso ko ay laging puno ng pasasalamat at papuri sa iyo. Gabay at tiwala sa plano ng Diyos. Panginoon, sa bawat araw na dumaraan, maraming tanong ang bumabalot sa isipan ko. Hindi ko alam kung anong landas ang dapat tahakin, kung anong desisyon ang tama, at kung saan ako patungo. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo, humihiling ng gabay. Ipakita mo sa akin, O Diyos, ang direksyon na ayon sa iyong kalooban. Bigyan mo ako ng karunungan para piliin ang tama, hindi ayon sa sariling kagustuhan, kundi ayon sa iyong plano. Turuan mo akong makinig, hindi lang sa ingay ng mundo, kundi sa tahimik mong tinig na nagbibigay liwanag sa aking mga hakbang. Minsan, nakakatakot ang hindi tiyak, pero tinatanggap ko, Panginoon, na ang plano mo ay laging mas mataas, mas mabuti, at mas tapat kaysa sa plano ko para sa sarili ko. Sa kabila ng mga tanong at duda, nagtitiwala ako sa iyo. Ikaw ang may hawak ng aking kinabukasan. Kaya ngayon, pinipili kong maglakad sa pananampalataya, hindi sa takot. Itinataas ko sa iyo ang bawat desisyon, malaki man o maliit. Alam kong sa iyo, hindi ako maliligaw. Salamat, Panginoon, sa iyong karunungan at pag-ibig na kailanman ay hindi nagkukulang.
Kalayaan sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Panginoon, lumalapit ako sa iyo ngayon. Dala ang lahat ng pasanin, mga gawin na hindi nakalulugod sa iyo, at mga relasyon na nagpapalayo sa akin sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Hesus, pinipili kong palayain ang sarili ko mula sa mga tanikala ng kasalanan at pagkasira. Pinagkakatiwalaan ko ang kapangyarihan ng dugo ni Kristo na naglilinis, nagliligtas, at nagpapalaya. Nananampalataya akong sapat ang sakripisyo ni Hesus upang sirain ang bawat kadena. Ngayon, tinatanggap ko ang kalayaan, kapatawaran, at bagong simula. Salamat, Panginoon, sa tunay na kalayaang matatagpuan lamang sa iyo. Pananampalatayang matibay sa gitna ng pagsubok. Panginoon, sa bawat pagsubok na dumarating, pinalalakas mo ang aking pananampalataya. Hindi man madali ang pinagdaraanan, pinipili kong magtiwala sa iyo. Alam kong hindi mo ako iniiwan, at sa bawat luha at paghihirap, ikaw ay kasama ko. Tulungan mo akong magpakatatag, Panginoon. Palalimin mo ang aking pananampalataya upang hindi ito matinag ng takot, pag-aalinlangan, o kahinaan. Ipaalala mo sa akin na ang mga pagsubok ay may layunin, na ito'y bahagi ng proseso ng paglago at pagpapalakas ng loob. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang lakas ko. Kapag ako'y naguguluhan, ikaw ang liwanag sa daan. Pinipili kong humawak sa iyong mga pangako na may kapayapaan, pag-asa at tagumpay sa bawat unos. Salamat sa biyayang sapat sa bawat araw at sa katapatan mong hindi nagmamaliw. Panginoon, sa iyo ako kumakapit, sa iyo ako nagtitiwala. Awa at kapatawaran ng Diyos. Panginoon, lumalapit ako sa iyo ngayon ng may pusong mapagpakumbaba. Inaamin ko ang aking pagkukulang, mga pagkakataong nasaktan ko ang iba sa salita o gawa, at mga oras na pinili ko ang sarili kong kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Patawad, O Diyos, nilalapit ko sa iyo ang aking puso, wasak man, marumi, at pagod. Naniniwala akong ang awa mo ay laging bago tuwing umaga. Salamat, Panginoon, dahil kahit paulit-ulit akong nagkakamali, hindi ka nagsasawang magpatawad. Salamat sa biyaya mong hindi nauubos at sa pagmamahal mong hindi nagbabago. Tulungan mo akong mamuhay ng may pusong nagpapatawad din sa iba, gaya ng pagpapatawad mo sa akin. Linisin mo ako, O Diyos, at gawing bago ang aking puso. Ngayong araw na ito, tinatanggap ko ang iyong kapatawaran at inaangkin ko ang bagong simula. Salamat sa pag-asang laging bago, sa ngalan ni Hesus. Amen.
Pagtalikod sa kasamaan at paghingi ng proteksyon. Panginoon, ngayong araw na ito, pinipili kong talikuran ang lahat ng uri ng kasamaan, mga gawaing hindi kalugod-lugod sa iyo, masasamang pag-uugali, at tukso ng mundo na nagpapalayo sa akin sa iyong kalooban. Linisin mo ako, O Diyos, at palitan mo ang aking kahinaan ng iyong lakas. Hinihiling ko rin, Ama, ang iyong banal na proteksyon. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang bantayan ako at ang aking pamilya. Ipalibot mo kami ng iyong makapangyarihang presensya. Ipagtabuyan mo ang lahat ng masamang espiritu at masamang balak laban sa amin. Ikaw ang aking kanlungan at kalakasan, ang aking tanggulan sa oras ng panganib. Nananalig akong walang armas ng kaaway ang magtatagumpay laban sa akin dahil ikaw ang aking tagapagtanggol. Salamat, Panginoon, sa mga anghel mong laging nakaabang upang ako'y iligtas. Sa iyo ang lahat ng papuri at tiwala. Amen. Paghilom at kapayapaan mula sa Diyos. Panginoon, Ikaw ang dakilang manggagamot. Lumalapit ako sa iyo ngayon, humihiling ng kagalingan sa aking katawan, isipan at damdamin. Hipuin mo ako, O Diyos, at alisin mo ang lahat ng sakit, pagod, at anumang karamdaman na nagpapahina sa akin. Sa mga oras ng pagkalito, kalungkutan, at takot, Ikaw ang tanging sandigan ko. Ibigay mo sa akin ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaang nanggagaling lamang sa iyo. Palayain mo ako mula sa mga alalahanin na nagpapabigat sa aking puso. Punuin mo ang aking isipan ng iyong katotohanan at ang aking puso ng iyong presensya. Tulungan mo akong magpahinga sa iyong mga pangako at huwag hayaang manaig ang pag-aalala sa aking buhay. Panginoon, tinatanggap ko ang kagalingan, kapayapaan at kalakasan na nagmumula sa iyo. Salamat sa walang hanggang pag-ibig at biyaya mong laging sapat. Sa pangalan ni Hesus. Amen. Biyaya at tagumpay mula sa Diyos. Panginoon, salamat sa iyong walang sawang pag-aalaga sa akin. Alam kong ikaw ang aking tanging pinagkukunan ng lahat ng pangangailangan, pisikal man, emosyonal o espiritual. Sa bawat araw na dumarating, pinupuno mo ang aking buhay ng biyaya at provision na sapat para sa akin at sa aking pamilya. Ngayong araw, humihiling ako ng tagumpay sa bawat bagay na aking gagawin.
Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad na hindi ko pa nakikita. Gabayan mo ako upang magamit ng maayos ang mga biyayang ipinagkatiwala mo sa akin. Tulungan mo akong maging matalino at masipag sa aking trabaho at sa lahat ng responsibilidad. Bigyan mo ako ng lakas at determinasyon para harapin ang bawat hamon. Hindi lamang material na tagumpay ang aking hinihiling, kundi pati na rin ang espiritual na pag-unlad, na lumago ang aking pananampalataya at maging instrumento ako ng iyong pagmamahal. Salamat, Panginoon, sa iyong patuloy na pagpapala. Nagtitiwala ako na ikaw ang aking kakampi at tagapagtanggol sa bawat laban ng buhay. Sa pangalan ni Hesus. Amen. Buhay na nagbubunga ng Espiritu. Panginoon, nais kong maging bukal ng iyong mga bunga. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Tulungan mo akong magbunga ng mga katangiang ito sa araw-araw kong pamumuhay. Nais kong lumalim ang aking relasyon sa iyo, Diyos ko. Gabayan mo ako upang maging mas malapit sa iyong puso sa pamamagitan ng panalangin, salita, at pagsunod sa iyong kalooban. Punuin mo ako ng iyong espiritu upang maging ilaw at asin ako sa mundong ito. Sa iyo ang lahat ng papuri at karangalan, sa pangalan ni Hesus. Amen. Kung nanalangin ka kasama ko, i-type ang Amen sa comment section. I-share mo rin ito para makapagpala ka ng iba. Naway pagpalain ka ng Diyos ngayon at magpakailanman. Kung may prayer request ka, ilagay mo lang sa comment section at ipagdarasal natin. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang makapangyarihang panalangin na makakatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Salamat sa pagtitiwala at samahan mo akong patuloy na lumago sa pananampalataya. God bless!